Gagawain na natin ang ating napili na pang-ulam. Iihawin yung malalaki. Papangat ko na lang ng may talbos ng kamote yung maliliit. Ang dami na namang semilya, oh. Ilapit nga natin, tignan natin kung makikita. Oh, ang dami, oh. Ang dami pang maliliit, mga floating feeds yan eh. Pag nababad, lumalambot din. Ayun, nakakain nila. Ang dami. Kaya inalis natin lahat ang malalaki para lumaki naman yan. Dati pag hindi inaalis yung mga malalaki, hindi dumadami ng ganyan kasi kinakain ng mga malalaki, mga predator na pag malalaki. So, tignan nyo, oh. Ayan, kailangan mga ganyan lang sila para sabay-sabay lumaki. Pag may maliliit na naman na panibago, yun ang mga kapalit. Palit-palitan lang. After 6 months, pwedeng lahatin kuhanin.